Meron tayo nitong bilingual natin ng Miniso at hindi na tayo makikipagtalo kay Papa dahil hindi kami magkaintindihan lately. At susubukan natin kung gaano kaganda to. Kasi marami na nag-review nito guys na gumamit na mas madali daw magkaintindihan. Guys, ang language barrier talaga, yun lang yung nagiging away namin ng asawa ko. Pero the rest sa pera, sa babae, wala kami pinag-aaway na ganyan. Never kami nag-away ng asawa ko. Dito lang kami talaga nag-away sa lingwahe. Pero dahil meron na tayo nito, masusubukan na natin kung magkakaintindihan ba kami ni Papa. Sabi kasi nga ay maganda daw to. So, ang kagandahan nito guys, susukbit nyo na siya sa tenga niyo. Ang cute naman nito! Pink pala yung pinili ko. Akala ko black. Ang tawag dito ay Miniso Wireless Earbud. Tapos bilingual to guys, yung nagta-translate siya ng iba't ibang lingwahe. And then ang sabi niya ay meron silang, basahin na muna natin ha, kasi hindi ko na na-complete yung pagbasa ko, pagpanood ko doon sa mga ibang vlogger. So, meron din naman siyang ganito na babasahin na dito nyo mababasa yung kanilang mga kailangan gawin at i-download. At eto nga guys, i-scan lang natin to para ma-download natin to application na to para ma-connect natin siya sa cellphone. Ang ganda niya guys. Ang sabi dito, pagkagamit natin ng earphone niya, automatic na siya guys. Pag naset na natin kung anong lingwahe yung gusto natin. Halimbawa ako ay magtatagalog and then kay Papa ay gusto ko Japanese or English. Tapos si Papa, papakinggan niya, automatic. Pag nagsalita ako doon, automatic. Pagdating kay Papa ay magiging, ano na siya, Japanese na siya. So, ayan. Pag may gusto akong sabihin, hindi kami talaga magkaintindihan. Ang cute niya, guys. Ganito yung tsura niya. Oh. First time ko palang ito bubuksan. <laughs> Ang cute niya. Jaja, will you marry me? <laughs> Ang cute! Sobrang social niya, guys. Ano ba to? Napaka-social. Yes, I will marry you. <laughs> Sana all. May nag-aano. Ang cute niya, guys. Grabe. Guys, ang ginawa ko, chinarge ko na muna siya dahil nga wala siyang charge pala pagdating, ano. Ipipress lang natin yung button niya sa ilalim ng 8 seconds para siya ay magsindi. Tapos makikita natin dyan yung pwede tayong mag-set ng ating oras, date, at kung ano-ano pa. Ayan, ay, ang galing yung swipe ba siya? Oo, oh. Ah, mali naman pala ako. Restart. So, ayan guys. Ang galing niya kasi ano siya, nahahawakan yung screen niya. Hindi pala siya naka-charge yung loob niya. Ayan. Kaya hindi pa natin siya magamit. Kailangan ay ma-full charge natin siya. Ayan. Tapos pwede tayo daw makinig ng music through earphone. Grabe guys, ang galing nito. Best birthday gift ever. Thank you so much.
Para magamit natin siya ay kinakailangan muna natin mag-download ng EarJoy Intelligence. Tapos ay kinakailangan natin mag-register ng ating email address at ng ating password para makapasok tayo mismo. And then makikita nyo to
na may iba't ibang gamit. Itong free talk mode, ito yung nag-uusap kayo gamit yung dalawang earphone. Halimbawa, kami ni Papa, tapos binigay ko sa kanya isa. So ako nagtagalog ako, siya naman ay
Mag-Japanese. And then matatranslate na sa akin ng Tagalog and then sa kanya matatranslate na ng English. Tapos yung translation machine mode naman yan, yung kapag kami hindi ka naiintindihan, tapos gusto mo matranslate sa lengguwahe na gusto mo, kasi meron siya 135 languages, kaya kahit saan bansa ay magagamit mo to. Basta guys, kayo na ang mag-aral kasi ang dali lang talaga niyang gamitin. Kaya nga kami ni Papa lately, kapag kami gusto kami pag-usapan na hindi namin masyadong ma-translate sa pag-uusap namin, ito na yung ginagamit ko. Kaya ayun, kahit pa paano nagkakaintindihan na kami ni Papa. Medyo maghihintay lang kayo ng ilang minuto nga kasi ginugoogle pa niya. Tapos, ayun, madideliver niya sa inyo ng maayos kumpara dun sa hindi kayo marunong Japanese talaga.
Yun. Guys, gamit na natin siya. Tapos, nandito sa opera si Papa. Hindi natin syempre ipapakita kasi naliligo siya. Tapos, nag-uusap kami ni Papa. Ayan, nagta-translate na siya sa English, ay sa Tagalog. Tapos, tinatranslate na doon sa kabilang earphone sa kanya ng Japanese. So, ayan, kinakausap ko si Papa.
私は父と話していました。
<laughs> So, kinakausap ko doon si Papa. Ayan, inire-record ko yung pinag-uusapan namin para marinig nyo. Makita nyo lang. So, ang galing guys. Alam niyo, kahit medyo matagal siya kasi isipin niya pa yung tinatranslate niya. Pero nakakatuwa.
あなたがそれについて考えてからしばらく経っているにもかかわらず、みんなはこのことを知っていますが、それは面白いことです。
Nakakapag-usap na kami ni Papa using these apps. Lalo na kung may mga pinag-uusapan kami na hirap na hirap kaming ipaliwanag sa isa't isa, eto na yun. Nakakatuwa siya talaga. May equalizer pa siya. Volume adjustment. For the first time, hindi ako nahirapan makipagkwentuhan kay Papa. Nasasabi ko ng dire-diretso yung, although maghihintay ng konti, pero at least natatranslate na ng maayos yung sinasabi ko kasi lately talaga guys, nakafocus ako sa Tagalog dahil nga sa pagbablog. So, hindi ko na masyadong nakakausap mga anak ko ng Japanese. Ayun, nakakalimot na yung lola nyo at hindi ko na alam masyadong mag-compose ng Japanese. So, ito na yung sagot guys. Ang galing niya. So, kung nasa Pilipinas kayo, tapos halimbawa gusto nyong may makausap kayo na parang Japanese, kung meron kayo na ito, napakadali guys makipag-communicate, lalo na kung kayo ay may long distance relationship na Japanese, the best to guys, promise. Ang cute niya pa eh. Oh, tingnan nyo, gold talaga siya. Tapos peach yung napili natin. Actually, yung iba ay may black, violet, white, tsaka peach. Ayan. Ang cute niya.